Pasukan na at may mga yung mga kabataan naman, yung mga bata ay talagang mga na-miss yung isa't isa. Talagang gusto naman makipag-reunion. Kumbaga, ano po ba ang mga dapat nating malaman during this season po na back to school na ang mga bata?
Oo, ngayong back to school na ang mga bata, syempre bilang magulang, magulang din kasi ako, no?
Mhm.
May eight years old ako na anak. So importante talaga na pangalagaan ang kanilang mga kalusugan. So nag-uumpisa ito na to make sure na meron silang sapat na tulog.
Hmm.
Kasi alam naman natin ang mga bata ngayon, di ba?
Tulog.
Lalo na bakasyon, naggaling sa bakasyon, di ba?
Nagpupuyat eh.
Na, galing sa
<chuckles>
Totoo.
puyat, oo. Pero kailangan nating um, pangalagaan na uh, at least nakakakuha sila ng sapat na oras ng tulog sa gabi.
Sleep pa rin.
Oo, importante yon. Ganon din ang kanilang um, intake or food intake. So, kailangan i-encourage natin sila na kumain ng masustansyang pagkain. Sabi nga nila, the more colorful yung mga pagkain, the more yung vitamins and phytonutrients na mayroon ito. So, gaya ng mga carrots, broccoli, green beans. So, encourage natin yung mga anak natin na kumain ng mga makukulay na gulay. Sa mga prutas naman, syempre, uh, mataas yung vitamin C uh, content, no, ng mga uh, maaasim, you know, <laughs> orange,
Mhm. Mhm. Ayan.
Yes.
diba? Ayun, sa mga strawberries, yun.
Mhm.
So, encourage natin yung mga bata, hindi puro yung mga processed and preservative na pagkain.
Ibang makulay po yung nakakain,
Oo.
Oo.
candies usually makulay eh, yun ang gusto ng bata.
Yeah, at syempre, yung mga magulang, dapat matuto tayong turuan yung mga bata na maghugas, yung hygiene, no? Maghugas ng kamay, diba?
Yes, proper hygiene.
Tas, kasi kaya madaling makakuha ng sakit yung mga bata dahil alam naman natin, very active sila, hawak ng hawak, tapos susubo yung kamay, tapos hindi sila marunong magtakip ng ano nila,
Oo nga. Mhm. Yeah. Mhm.
Mhm.
secretions nila pag so no, nauubo, naaatching, so hindi sila nakakapagtakip. Sa ganun nila na i um, hahawa or na i-spread yung mga germs na
Mhm.
True, tsaka saka Dok, 'di ba factor din talaga yung pinapabaon kasi minsan nagpapabaon mga chichirya,
tinatawag natin.
Oo.
yung mga magulang.
Yung madaling ibaon kasi.
Oo, tas alam mo minsan nagkakasakit pa ang mga bata kasi kapag nasa school sila yung parang psychological Dok 'no, yung parang bigla na lang silang ayaw pumasok tas nahihilo daw sila, yung mga gano'n.
Hmm.
May mga bata na gano'n, eh, parang dahil mga first time nila sa school, lalo yung mga preschoolers Dok, 'di ba mga nagkakasakit sila na parang ayaw pumasok.
Talaga? Hmm.
Factor din po talaga Dok yung parang ayaw mahiwalay sa parents para magkasakit yung mga bata.
Oo, factor din yun. Pero syempre, yung mga bata, pag nag-complain sila, dapat wag nating babaliwalain.
Ayan.
Mhm.
Oo, kasi minsan yung mga bata na nagko-complain na parang um, tinatamad pumasok, masakit ang ulo, baka kasi may underlying problem yon.
Mhm. Ah.
So before we jump into conclusion na baka tinatamad lang yung bata, it's better na we look into it tas ipa-check up sa doktor. Um, alam naman natin, very um, common yung iron deficiency anemia. Again, nagmumula ulit to sa poor nutrition, di ba? So baka mababa yung pula ng dugo ng bata, kaya maantukin, ma- hindi matamlay, gano'n, or
Ayaw.
Mhm.
may sakit yung bata. Kaya talaga, before na um, isipin na gano'n ang magulang is ipa-check up yung bata. Okay?
Oh.
Alri
And then again, yun nga dahil sa nutrition yun, importante talaga na Uh, as early on na maipalaki uh, sila with the proper nutrition.
Mhm.
Hmm.
Dok, bukod dun sa nabanggit niyo po na iron deficiency na anemia, ano po ba ang ibang mga sakit na pwedeng magdulot dahil sa malnutrition ng isang bata?
Oo, yun. Tapos yung kapag, kasi dito naman sa Pilipinas, uh, um, well, ano naman tayo, no? May, may sunlight tayo, kasi yung
Hmm, okey.
Yes.
vitamin D, ayun.
Mhm.
So yung uh, vitamin C, yung mga antioxidants na tinatawag, talagang yung benefits ng uh, makukuha natin sa mga, para sa mga bata, at early on na sinanay natin sila ng mga masusustansyang pagkain, they will reap it or they will uh, benefit from it as they grow.
Mhm. Okey. Hmm.
Nice. Eh, yung importance naman, Dok, ng mga vitamins na tinitake ng mga kids natin, lalo, kasi yun parang pinaka, ano, Dok, eh, yung mga kids natin, eh. Talagang mahihirap kung ano yung pinapakain mo sa kanila, ano yung pin- binibigay mong baon nila, yun talaga yung kaya- kakainin nila. Kaya, Dok, gaano ka-importante din na yung mga vitamins na tinitake ng mga, mga kids natin?
Ako kasi hindi ako nag-prescribe agad-agad ng mga vitamins kasi um, better na makuha nila yon naturally sa kinakain, sa mga prutas at gulay talaga.
Naturally. Mm.
Oo.